Ang hirap po itago yung sakit, yung yung alam mo yun, yung gusto mo ipakita na malakas ka tapos bigla na bigla ka nalang magbe-breakdown. Biglang biglang ano, eh, hindi ko maintindihan yung nararamdaman, ang sikip ng dibdib ko kaya sumigaw ako, lumapit lang siya sa akin tapos hinayaan niya akong umiyak, niyakap ko siya tapos parang ah, ewan ko. <chuckles> Sa mura niyang yung yung gano'n na na edad niya tapos parang naintindihan niya po yung nararamdaman ko nag Hindi ko sana gusto na ipakita sa kanya na gano'n yun, yung yung umiiyak ako sa harap niya kasi baka makaapekto sa sa kanya. Emosyonal ano niya. Pero hindi talaga maiwasan po, eh. Hangga't nandito lang ako ah, promise na ibibigay ko sa kanya ang lahat, lahat ng pagmamahal, yung buong pagmamahal at pag-aaruga. Yung yung mga yung paglaki niya sana wala na siyang mararamdaman na may kulang.